Balikat! Kap!
Eh mga boss, isang makulimlim at magandang umaga ang bumungad ngayong araw. At dahil nga December na, ramdam na ramdam na nga ang lamig dito sa lugar namin sa Cavite mga boss. At ngayong araw ay magkakaroon kami ng Christmas party. Siguro kami yung kaunahang magse-celebrate ng Christmas party mga boss. Tara, samahan nyo kami. Kwento ko sa inyo yung kaganapan mga boss. Let's go!
May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas.
Kapapasok pa nga lang ng buwan ng December, nag-celebrate agad kami ng Christmas party mga boss.
R Isa
Isa sa naging rason kung bakit kami naagang mag-celebrate ng Christmas party ay isinabay na din namin ang despedida ng aming tita.
I Nap
Pupunta nga sa Amerika mga boss. Ito nga pala yung simpleng menu namin for today.
Ito G
Chicken wings, barbecue flavor, steam na talong, okra at talbos ng kamote.
Is
Syempre rice, hindi mawawala yan. Meron ding menudo, kalderetang baka, lumpiang Shanghai, barbecue, may puto, meron ding palutang mga boss, sapin-sapin, spaghetti, sizzling tofu, rellenong bangus, at syempre, my favorite, buko salad mga boss. At inumpisahan nga namin ang program sa isang dasal mga boss. After nyan ay nagbigay si Tita Julie ng kanyang opening remarks. Konting message din galing kay Tito Raul. At nagkainan na nga kami mga boss. Medyo maulan pa din talaga kahit gabi na. Pero hindi ito naging dahilan para hindi namin ituloy ang aming simpleng Christmas party. Madalas pag nagse-celebrate kami ng ganito, halos kumpleto talaga yung pamilya namin mga boss. Pero ngayon, marami ang hindi naka-attend at nakapunta. Dahil nga yung iba ay nasa ibang bansa na rin mga boss. At yung iba naman ay may nakatapat na schedule din sa kanila. Tingnan nyo tong si Ate Melo, bandihado ang kakainin mga boss.
Isang
Abay napakatindi. Eto mga boss, ang unang set ng aking pagkain. Hindi natin palalampasin yung mga talbos na yan mga boss.
N Favorite
Favorite natin yan eh. Sizzling tofu mga boss, ako gumawa niyan. Eh, kalderetang baka, favorite din.
Kon
Konti lang tayo magkanin mga boss, sa dami ng ulam eh. Okra na pagkalambot-lambot mga boss.
Talbos
Talbos ng kamote, favorite din. Siyempre, kailangan din natin ng panulak mga boss. O ano pa, pagkatapos kumain ng mga ulam at kanin, siyempre, magde-dessert naman tayo.
Siyempre
Alam ko, nagugutom na kayo mga boss. Pero bago kayo tuluyang magutom, eh magpapagames na nga kami.
At
Dahil nga nabusog na ang mga inakain, meron kaming hinandang konting pag-games mga boss.
ay
Oh, ulo, tuhod, ulo, balikat, kap! Oh, sorry!
Mabilis! Mga boss, last man standing. Pag tinawag na yung number mo sa bingo, tanggal ka na ito. 500 pesos. Dapat hindi matawag yung number mo para manalo ka. Ano? 7? Wala.
O sino na lang natitira?
Oh, ako, natitira.
Ikaw na lang. Sino pa?
Wala na?
Ikaw na.
Nanalo ako! Yay! 500! Ano?
Hindi, joke lang, wala.
Wala!
Wag na to.
500!
Bagong bonus yan.
500!
Bagong bonus yan, wag na yan.
Yay! Thank you, tita!
Trabaho, bonus.
Yay! 500!
At nakapanalo pa nga ng 500 mga boss. Ayan, at namigay na nga ang aming Santa ng sobre. Kung napanood nyo yung vlog ko last year, malamang alam nyo na na namimigay talaga ang aming Santa. Tuwang-tuwa na naman ang mga bata. At syempre, pati matatanda. At dahil malamig ang panahon, meron din kaming konting pampainit dito mga boss. At si Ama ay bumanat na nga ng kanta.
Please release me and let me love you.
O, paano mga boss? Hanggang dito na lang at hahapit na rin ako ng kanta. Salamat sa panonood. Peace to all. Adios!
May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang